Caterer sa Bucor na umano'y kulang ang serving ng pagkain sa mga preso. Mas mahal pang araw ang inihahain nila kumpara sa kapos na budget na ahensya. Nagbabalik si Gary De Leon.
Champurado at pritong tuyo sa umaga, chicken sotanghon at kanin sa tanghalian, paksiw na isda at kanin sa hapunan. Ilan lang ito sa mga pagkain inihahain sa mga preso ng Mang Kiko Catering. Kung susumahin, papalo sa one hundred thirty-five pesos ang halaga ng mga ito. Mas malaki pa kumpara sa seventy pesos na budget na nakalaan sa bawat preso. Kaya giit ng Mang Kiko Catering, kulang talaga ang budget sa pagkain pero sinisikap nilang abutin ang requirements.
two thousand K C A L naman po ang per day po nila. So lahat naman po ng breakfast, lunch, dinner, pag pinagsama-sama mo naman.
Sarap. Ang sarap, ano? Meron silang breakfast. Meron silang siguradong breakfast, siguradong lunch, at siguradong dinner. Samantalang, yung mga kapwa natin, mga law-abiding citizens, nagkataon lang talaga, walang aral, walang bahay, naninirahan sa ilalim ng tulay, di makakuha ng trabaho. So, ang dami na rin kompetensya sa pagbobote dyaryo. Kumbaga, yung mga law-abiding citizens natin na mga naghihikaw sa buhay, hindi sila sure whether sila ba ay merong kakainin sa agahan, sa tanghalian, sa hapunan. Pero itong mga kriminal, ah, kriminal, ah, convicted criminal. Ibig sabihin, ito yung mga tao na gumawa ng kasalanan at napatunayan beyond reasonable doubt na sila ay mga hayop talaga, halang ang sikmura. Mantakin mo, meron silang tuyo at saka champurado sa agahan, chicken sotanghon at maraming kanin sa tanghalian, at may paksiw na tamban sila at kanin sa hapunan. Tandaan ninyo ha, part ng buwis, kayong mga nagtatrabaho, tayong mga nagtatrabaho na nagbabayad ng buwis, part ng ating buwis ay napupunta dyan. Samantalang, yung mga kababayan natin na hikahos talaga sa kalsada, hirap na hirap sa buhay, walang kasiguraduhan kung malalamanan yung mga sikmura, baka intermittent fasting sila, every other day na lang kumakain. Sila yung dapat nakikinabang eh. Dapat sila yung may budget na one hundred thirty-five isang araw eh. Dapat sila, hindi yung mga yan. Sabi nga ni Charlotte Marvel, oh, take note ha, healthy yung food nila. Naka-macros pa yan.
Bilang na bilang yung calories. Paglabas nila, laya nila, malakas ang katawan nila, makakagawa ulit sila ng kahayupan. Uy, ah, sa totoo lang, ah, mahal ang tuyo at saka champurado at saka tuyo, ang mahal niyan. Alam mo ba? Bumibili ko ng champurado at tuyo sa Kanto Freestyle. Gumagastos ako ng one hundred seventy para lang makakain ako at kakain ako niyan paminsan-minsan lang. Mantakin mo yung mga P D L, parang kasama yan sa programa nila, baka sa isang linggo, mga tatlong beses nila kinakain yan. Napakahusay, ang swerte-swerte naman, gagawing one hundred thirty-five pesos per day. one hundred thirty-five pesos per day. Samantalang ako, nung nag-aaral ako, noong elementary, ang baong ko, sampung piso. Noong gumraduate na ako ng elementary, nag-high school ako, naging twenty na. Naging twenty na yung ano nung high school. Nung college ako, seven fifty. seven fifty, hindi seven hundred fifty ah, seven fifty kasi seven fifty ang minimum sa jeep. Pamasahe lang papunta ron sa eskwelahan yung meron ako. Sagot na ako ng mga kaklase ko. Uh, sa Lunes, iba nagpapakain sa akin, Martes, Huwebes, ganyan yung mga tropa pits ko, yung mga mahal na mahal kong best friend ko nung college. Tapos ito mga kriminal, one hundred thirty-five per day. Sino dito ang kayang magbigay ng baon na one hundred thirty-five araw-araw sa mga anak nila? Sino dito? Sino dito? Ikaw, uh, Black Mamba, magkano baon ng anak mo sa eskwela? O sino nandito? O si Clarity, ikaw, magkano baon mo nung college ka? O nung high school ka, magkano baon mo? O yung anak ni Black Mamba, two hundred fifty per day. Wow! Black Mamba, konti na lang, minimum wage na yan. Baka pwede, sa'yo na lang ako magtrabaho. College na, two hundred fifty. Ang laki niya na. Nakakaingit naman. Ako talaga, promise, seven hundred fifty. Kasi yung best friend ko, si, Lor- si Jojo Agagas Antipolo, ang galing magbilyar nun. Oo, ngayon, may mayayaman yung mga kaklase ko. Eh. Makikipaglaro kami ng bilyar. Tapos mananalo kami. Sila mananalo pala kasi sila pumupusta eh. Alam mo pa, pag naghati-hati kami nung napanalunan, kasama ako sa hati, ganun ako kamahal ng mga kaibigan ko. Tapos yung anak mo, two hundred fifty, naku, sana all. Mayaman siguro si Black Mamba.
Po, ah, two thousand kilocalories po ang lumalabas.
Pinuna kasi ng Commission on Audit ang Bureau of Corrections na hindi raw naibibigay ng caterer mula June hanggang December ang food requirement ng mga preso. Hindi raw kasi nasusunod ang mga pagkaing nakasaad sa Food Subsistence Agreement. Sagot pa ng Mangkiko Catering, kapos na kapos ang budget. Sa inilaang seventy pesos, kinukuha ang pambili ng rekados na nagmahal na ang presyuhan. Gayun din ang mga gastos sa gasolina at panlutong L P G. Pampasweldo sa higit isang daang P D L na nagtatrabaho sa kantin.
Tignan mo ah, pinoproblema ng gobyerno yung pangpakain sa kanila. Pero meron silang, sabi ni ano, di ba? Sabi ni Angie nung nakaraan, yung baka na buhay.
Pinapasok nila sa loob. Mas masarap pa yung kinakain ng mga preso sa loob na gina-, binabayaran nila ng mga pera-pera nila kaysa sa pinapakain ng buwis natin, no? Nagrereklamo sila sa seventy pesos.
Pati sa maintenance at repair ng kainan.
Sa taas ng raw mats po talaga ngayon, lalo na sa rice po talaga. So usually kasi ang raw mats po tumataas siya.
Hindi na malaki ang two hundred fifty ngayon. Malaki yan, ha? Yaman nyo, ha? Kaya nyo magpa-, magbabaon ng two hundred fifty. Magkano yung two hundred fifty sa isang linggo? Limang araw na pasok yun. Oh, so five hundred, uh, one thousand, so one thousand two hundred fifty sa isang linggo. Sa isang buwan, ano yun? Magkano yun? five thousand yun. Ay, sa para kayo nagpasweldo ng ano, ha? Nagpasweldo ng katulong. Ang lay-, ang yayaman nyo, ha?
Nag-iiba. Pero yung budget po talaga as is siya. Kaya talaga minsan mahirap po talaga mag-budget.
Pero kahit may tinatawag ng rancho o yung rasyon sa
Tapos, saan ka naman? Kanin, pak, may patis, sabay boom, tilapia. Alam mo ba yung tilapia na yun? Ang haba ng buhay sa akin yan. Walang matitira sa akin dyan mula ulo hanggang dun sa pinakadulo ng buntot, nasisipsip ko yan. Shoot ako dyan sa, three na, sa tatlong kanin basta mayroong toyo o kaya patis.
Bilibid,
Hello, Ma'am Kish, good morning.
may ambagan pa rin sa pagkain. Karamihan sa mga P D L dito sa Maximum Security Compound dumidiskarte ng sarili nilang pagkain para mapagkasya ang seventy pesos na allotment para sa kanila. Tulad nito, nagluluto na lamang sila ng kanilang pagkain para mairaos
Ni ano, Randall Bonagan, fifty K a month, pwede na una naman. Huwag ka lang mang-chichicks. Huwag ka magpapaspakol. O kung ano lang, kung motor-motor lang tayo, kain-kain, sagot naman ni Banat By pagkain natin pag nagmumotor tayo. Shoot na yan. Pwede na yan, pwede na yan. Ninong Randel, ikaw talaga oh. Huwag ka nang ano, huwag ka nang mas, huwag ka nang masyado magpayaman. So ito, oh, going back, ayan oh, tingnan mo naman. Sila kuya, nagluluto na sila ng sarili nila. Choosy sila, mantakin mo ha, meron silang agahan, tanghalian, hapunan. Ayaw pa nila niyan. Magluluto pa sila ng sarili kasi hindi enough. Ang galing, di ba?
ang isang araw nila dito sa loob ng piitan. Sabi naman ng Bucor, naiintindihan nila ang mga puna ng C O A. Ginagawan daw nila ito ng paraan pero sadyang kapos ang budget sa dami ng mga preso. Ilan sa mga nakikitang solusyon rito.
Ilipat sila sa ibang kolonya, magpapagawa tayo ng kulungan o tataas na pagkain nila nasa thirty pesos. Siguro kung tatanungin ako, mas maganda,
Grabe. Thank you very much, ha. Mahu- mabu- mahusay. Salamat sa tulong sa channel.
Pag nailipat ko sila, yung worth na thirty pesos na madadagdag sa pagkain nila, sobra-sobra pa.
Gusto rin sana ni Catapang na ibalik ang two thousand pesos daily budget mula sa mga kaanak ng mga P D L para pandagdag sa food allowance ng mga preso. Inalis kasi ito matapos sitahin ng mga senador dahil sa issue ng pagpasok ng pera sa bilibid. Pero para hindi makwestiyon, cashless na ang padalang pera mula sa mga kaanak.
Pupunta ka doon sa ano namin, Fund Custodian Office. Iko, i-register mo yung P D L na ito kamag-anak ko, ibibigay nyo sa kanya, sa kanya. Hindi siya, hindi siya mag-aabot ha, kami. Tapos magbibigyan lang namin siya ng resibo, uh, two thousand worth of coupon. Bibigyan namin sila ng booklet. Receive the amount of ganito from ganito.
Mo ah. Tingnan mo Catapang. Ang dami mong pinaplano. Gagastos ka dyan, ilang P D L yan, ilang booklet yan, magpapa-imprenta ka. Yang sinasabi mong pera na gagamitin nyo na kupon, papa-imprentahan mo yan, magkano na naman yan. Reklamo kayo ng reklamo, kulang yung budget nyo sa pagkain. Pero, uh, gastos naman kayo ng gastos. Eh kung yung pinang-iimprenta mo niyan, eh ibigay mo na sa kanila. O gawin mong T-bone steak yung ano nila, yung, yung kanilang mga kinakain, hindi mas okay pa.
Tapos nakadeposit yan sa bank, bank book nila.
Sabi nga ni Jing Corpus eh, alam mo kahit saang kulungan, bawal ang pera, bawal talaga.